Ginagawa mo dyan?
Ha?
Ginagawa mo?
Naupo lang. Pagod ang paa. Panahon ng hanap.
Ah, napagod ang paa mo.
Yung na, papahinga nga lang naman. Gusto ko lang maupo at ang nang.
Baka mapagalitan ka dyan.
Ba't lalaki?
Ay, ano?
Naupo dito.
Ah. Eh, tindera yun eh. Tindera ka dyan.
Eh, ba't
Tindera yun eh. Ikaw kay tindera dyan.
eh, may, di yun? May hawak-hawak na damit. Hindi yung tindera na upo.
Ay, hindi kayo tindera. <laughs>
Baba!
Ano?
Hindi lalaki. Ba't hindi lalaki nagkaganon? May ganito si Lola! Huwag mo sabihin.
Ay siya. Sige na.
Huwag mo sabihin.